Gandang araw po, ako po si C R P, the Gym Depot. So, meron naman po tayong ide-demo na, na gym equipment ngayon, yung ating four by four. So, tawagin natin yung mga bisita natin, mga halimaw. Si Kuya B, tsaka si Kifiman.
Ano na, B?
So, ito, ide-demo natin kung paano gamitin tong Arpee four by four. So, ito, napakarami ng magagawa dito. So, unahin na muna natin si Kuya B. Kuya B, paliwanag mo nga paano pwedeng gamitin tong squat rack natin.
Okay, nakikita mo to, B. Di ba ang haba? Mahilig ka dyan, di ba? O, di ba basta mahaba? Usapang mahaba, mahilig ka dyan, B. Ganito lang, B. Oh. Kung tatanungin mo kung ano, anong workout ang pwede mong gawin dito, napakadami, B. Shoulder, umpisa muna tayo sa shoulder, B, kasi kailangan mo ng shoulder to cry on. Ito, B. O, magpalaki mo yung shoulder mo. Shoulder press, B. Pero hindi ibig sabihin shoulder lang yan, B. Pwede mo i-adjust to. Na-adjust to, B, ha. Pwede mo siyang ilagay dito kung gusto mo mag-squat, okay? Para safe lang. Pwede rin, B. Di ba? O, eh, bida-bida ka, B. Ano bang purpose niyan, Kuya B? Bukod sa patungan, B, eh, bida-bida ka, mabigat yung binubuhat mo, gusto mo lagi kang bida, B. Diyan mo na lang siya rin ibabagsak, B. Kumbaga, safety bar niya na yan, okay? Okay, kung, kung yung jowa mo hindi ka dun safe, dito safe ka, B. Kaya umorder ka na nito.
Tawagin naman natin si Kifiman para magpaliwanag kung paano ginagamit yung Smith machine.
Okay, so ito yung ah, Smith machine. Ah, mas maganda tong alternative kung gusto mo ng mas safe kasi mas stable siya. So pwede ka dito mag-press. Uh, Pwede ka ring mag-squat. Uh, At kung gusto mo, lagyan mo siya ng bench dito sa baba, pwede ka rin mag-Smith uh, machine bench press.
Wait, there's more. So ito, sa unahan, makikita nyo, meron din tayo adjustable na crossover. So ito, pwede mo, Kuya B, pa-check mo nga paano gamitin yung crossover.
Okay, B, ito na naman. Oh. Siyempre, may handle, B, di ba? Yan yung kakapitan mo para di siya mawala sa'yo. Hindi, charot lang, B. Ito, B, ganyan lang, oh. Kung gusto mo yung chest, B, lower chest. Pwede mo siyang gawin. Ayun, B, oh, lower chest. Tatanungin niyo, Kuya B, lower chest lang ba pwede gawin dyan? Kung gusto mo na middle, B, pwede mo siyang i-adjust, okay? Ayun, B, oh, adjustable yan, B. Baka sabihin mo, joke lang. Ayun, B, oh, na-adjust siya, okay? Pero hindi ko na-adjust, B. Kung sa middle, B, syempre adjust mo siya dito. Baka sabihin mo, na-adjust na nga eh. Di pwede rin sa lower. Ginigigil mo ko, B. O yun lang, B. Ganun siya gamitin, ha? Pwedeng pwede mong gamitin dyan. Napakadaming gamit nito. Kaya kung nagtatanong ka pa at kung ano yung gusto mong bilhin, nagdadalawang isip ka, ito, B, para sa akin. Okay?
Wait again, there's more. So bukod doon sa mga pinaliwanag ko, pwedeng pwede to na mag-lat pull down. Meron tayong lat pull down attachment, papasok lang natin. Rowing attachment, pinapasok lang din, plug and play. So, papakita ni Kuya B tsaka ni Kifima paano ginagamit to. So, kita nyo, kahit sabay na nagro-rowing, kahit sabay na nagla-lat pull down, pwede. At kung malakas ka pa, kung gusto mo, sama mo tropa mo, pwede ka pa nagchichining.
So kahit tatlong tao, pwede sabay-sabay. So napakalaki ng matitipid mo sa gym equipment na to. So nakita nyo paano dinemo ng mga tropa natin yung Arpee four by four. So wala ka nang hahanapin pa. Kuya B, bigyan mo nga.
Ano pa ba, B? Mag-aarte-arte ka pa, nandun na lahat, di ba? Sa jowa mo nga, wala doon lahat eh, pero pinili mo pa rin siya. Ngayon, ito, B, nandyan na lahat. Pipiliin mo na lang, bibilihin mo na lang. P M mo na lang sila.
Kuya Kifi Man, ikaw naman.
Solid.
Ako po uli si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.